Alright guys, ayan, nandito tayo sa Lusail Boulevard. Ayan. Ito yung kahabaan ng Lusail Boulevard. Ayan, nasa likod natin ang ating mga bro. Ating mga ka-guardians.
Bernard!
Nandito tayo sa Pating, sabihin. Nagpipicture na kami sa Pating.
Kay Butanding.
Saan?
May flag-flag daw sila.
Flag daw sila.
Sir, tabing dagat na kami.
Tabing dagat na kami. Tabing dagat na kami.
Malapit na kami sa tabing dagat. <laughs> Bilis natin mag-live. Mabilis kasi yung parking natin malapit. Nandito tayo sa may Nando's nagparking. Ay sila, doon sila pumarada sa may Korean Medical Center kaya matagal.
Nandito na sila sa may flag-flag daw eh.
Hoy, dinaanan natin. May doon palang fountain sa dagat oh. Puntahan nga natin yung dagat na may fountain na yan.
Dito ko inakit si Goji hanggang doon.
<laughs>
Hanggang sa baba.
Right punto. Kape. Dapat dito may CR sila dito. No?
Meron yan.
Meron yan.
Hindi nila inopen. Gawa ng alam nila bugso ng tao.
Lalo na mag New Year. Ang ganda, I love Qatar dito. Maraming pumupunta rito guys sa Lusail Boulevard. Ayan, maraming mga ano to, dagat na kasi yan, ayan oh. Maraming pumupunta para magpicture. Ang ganda ng fountain, ayan oh. <clears throat> Mga iba-ibang lahi kasi relaxing. Ito yung dagat na yan. Ayan, dagat na yan. Doon tayo galing. O, ayun yung pating oh. Ang laki. I love Qatar.
Ngayon lang ako nakaabot dito sa dulong to. Hello, hi Katay sa vlog ko.
Hello! Welcome to the vlog! MF Nick.
<laughs> Ano, napagod ka? Pag-basketball, tapos pagod ka pa paglalakad? <laughs> Yan ang ating mga brother. Ayan. Walang ano, walang magandang ilaw yung fountain, no? Baka mamaya, papatugtugin nila yung ano. Lalagyan yan ng dancing ano. Baka may oras. O ayan, oh. Wala nga lang ano. O ayan, may I love Qatar dito. I love Qatar. I love Qatar. Diyan tayo. Daming ano, mga namamasyal dito. Mga iba-ibang lahi. Kasi relaxing siya, maganda. Yan. Ito yung pamusong ano dito, yung apat na building na yan. Ayan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. After ng meeting ng Guardians, nagpunta tayo dito. Nag-meeting kasi kami, guys.
Ano, saan daw sila?
Nandun pa daw sila sa dinaanan natin, yung may mga flag-flag doon kanina. Papunta na sila dito. Layo ng pinarkingan nila eh. Nawawala kasi mga kasama namin sila ama. Nauna kasi kami, mas malapit kasi parking namin. Kaya ayan, naiwan sila. Kaya ayan. Nauna tayo rito sa pwesto na to. Ayan, mga dami mga bata. Ayan oh, walang ibang ilaw na inilagay. Ang fountain, dancing fountain to eh.